Ganun. Ganyan.
Ah, pasay?
Oo.
Ba't hindi nagdidikit sa akin?
Pagka ano, hindi mo makuha, ganyan mo lang. Tapos kuha mo ganyan.
So what's up guys? For today's gala, pupunta tayo ng Divisoria para mag-ikot-ikot and at the same time magkakanvas lang kami na clip pan na bibilhin ko para kay mama. And yun kasi yung gusto niya. Kasi mainit ngayon, hindi nyo ba ramdam yung init kahit naka-electric fan na kayo, ilang electric fan niya na yung naka-on, sobrang init pa din. Tipong kakaligo mo pa lang, pinagpapawisan ka na. So yun, samahan nyo kami. Tara. Wait.
And ayun nga, walk trip and asaran tayo papuntang Divisoria with our tropa. Tropang TPC nga palang kasama natin. And napag-usapan ng tropa na pumunta muna ng coffee shop. And habang naglalakad nga, nakakita kami ng coffee shop. Ang ZUS Coffee. Tamang tambayan lalo na sa mga estudyante. And habang naghihintay ng order, tamang selfie muna kami sa loob. And masasabi ko na napakaganda ng ambience sa loob. Pwede kayo mag-bonding with your friends, tawanan. At sa maikling paghihintay, dumating na din ang in-order namin. Ang order ko nga pala dito ay ang Ice Australian Chocolate. Masarap siya guys. And na-avail nga pala namin dito yung buy one take one nila kasi bagong user lang kami ng app ng ZUS Coffee. Try nyo na guys. And ayun, nagpatuloy na nga kami sa walk trip natin papuntang Divisoria. Papunta na kami ngayon ng Morayta and sa paglalakad nga namin, may nakita kami dito malapit lang sa Far Eastern University. Nagulat din ako kasi bago lang siya guys.
Isa siyang Korean restaurant guys. Maganda din yung ambience sa loob and dinadayo siya ng mga estudyante. And self-service nga po pala dito, kayo mismo ang magluluto ng pagkain ninyo. And kinuhanan na nga kami ng litrato ng mga staff. And kung sa service ang pag-uusapan, approachable sila.
Eh, first time mag-chopstick ang bading.
Pero pagka ano, ganyan.
Paano daw, be? Paano daw, be? Ganito ba? Sige daw, sige daw.
Ganyan mo Tapos, hawak mo dito.
Sige, sige, sige.
Tapos i-move mo ganyan. Tapos
<laughs> Yeah. What are you doing?
Live lang.
What are you doing?
Ang tanong mo, paano kumuha ng sabaw?
Tanga, pwede yan. <laughs>
Ganun. Ganyan.
Ah, pasay?
Oo.
Ba't hindi nagdidikit sa akin?
Pagka ano, hindi mo makuha, ganyan mo lang. Tapos kuha mo ganyan.
Oo, tas sasama na yung sabaw dyan.
Pero pag ayaw, ganyan ikot mo.
Tangin, pag ayaw pa rin, magkutsara ka na lang. <laughs>
Tinidor ka na lang.
And after nga namin kumain sa Korean restaurant, nagpatuloy na kami ng paglalakad and nasa may Isetann na tayo sa may Recto. Naglakad lang kami. Tamang walk trip lang papuntang Divisoria, ika nga. Bawal sumakay, bawal mag-jeep. Maglalakad tayo hanggang mapagod tayo. And ayun, nakarating na nga kami ng Divisoria Mall. And sinamahan na agad natin yung tropa natin bumili ng mga kailangan niya.
Sa trabaho.
And sa paglalakad namin, ang daming tao guys. Naalala namin na malapit na nga pala ang pasukan ng mga bata and yung mga nanay, mga magulang. Nagsisimula na silang bumili ng mga gamit nila sa school. And habang kami, tamang trip lang, tamang hanap lang ng mga kailangan sa trabaho. Eh ako, kung ano yung pwede kong magamit sa school, yan. And sa paglalakad nga namin, nakakita kami ng kailangan ng tropa natin. Kailangan niya ng sombrero kasi nga naman, mainit nga naman pag nagdi-deliver ka ng pagkain. And shout out nga pala sa mga Food Panda, Grab rider natin. Salute ako sa inyo kasi napakatiyaga nyo. Laban lang sa buhay guys. And nagtuloy nga kami ng paglalakad and nakita namin sobrang dami talagang tao ngayon guys. Sabado pa and ang nangyari, ito. Para saan nga ba ang video na to? Ang video na to simply para sa mga kaibigan ko na lagi kong nakakasama kapag malungkot ako at lalo na pag masaya ako. Never akong nagsawa na kasama sila. Hindi naman nawawala sa tropa ang tampuhan, arguments, kasi doon tayo mag-grow bilang magkakaibigan. Tayo ang magkakasama sa hirap at tayo ang magkakasama sa tagumpay. Kahit saan man tayo mapunta, hindi tayo mabubuwag o masisira ng dahil lang antok ka, gusto mo matulog at ayaw mo kaming kasama. Pipiliin mo pa rin kaming samahan kahit antok na antok ka na. Yan ang kaibigan ko. Kaya sa mga kaibigan ko, salamat sa tiyaga, sa timpi, sa ugali ko. Alam ko hindi naman ako laging tama, hindi naman ako laging perpekto sa harapan ninyo. I dedicate this vlog para sa mga kaibigan ko na sinamahan ako sa pinakamalungkot na parte ng buhay ko at sa pinakamasaya na naibahagi ko sa buhay ko. Kasama ko kayo sa hirap at ginhawa, sa failure man or success. Wala akong ibang gusto kundi success nating lahat. Ganun naman na magtotropa, di ba? Growth.
Kuha daw siya, kuha siya. Oh, galing ah! <laughs>